Mga pugad dyan. Oh, nakahuli na kaya siya ng isda. Malamang nakahuli na siya ng isda. Ah, nahuli na, nakahuli na, nakahuli na. Ah, isa, isa, isa. Isa, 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 isa. Kaba, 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 kaba. Nawa, nawa, nawa. Nawa, nawa. Uwa! Uwa!
May nakuha siya.
Uwa!
Ayun, oh.
Ang ang laki. Lapitan mo ha. Ang laki. Ang galing naman huli.
Ang galing. Ah. Ah.
Ala, hinagis na. Uwe, hinagis lang din. Ay, hindi daw nakakain yun.
Ah.
Hindi raw nakakain yun.
Ah. Ah.
Ah.
Hmm. Hmm.
Hindi pala nakakain.
Hmm.
Pinakawalan din. Hintayin natin baka may mahuli pa uli. Flying fish. Hindi bawal manghuli dito. Isa na, talon na kayo. Ang dami isda dito. Ayun o. Isda ba yun?
Mhm, bibi.
Ayun. Oh, shark. Ganyan siya manghuli. Oh, ang layo. May bakal na nilalagay doon. Tapos isasabit nila yan. Ganon. Ah, ang galing. Ganon pala manghuli. Oh.
'Pag tumunog yan, 'di ba hinihila-hila 'pag tumunog, may huli.
Oh, meron na. Kanina lang wala pa eh. Tapos biglang ano. Ang laking isda yun eh. Pinakawalan niya.